Pananghalian po at minendal, pinagsama ko na sa isang video.
Iba po ang proseso ko sa pagluluto ng crispy corned beef. Manood kayo ha. Binanlawan ko po ng binanlawan ng ilang minuto ng mainit na tubig para one, matunaw yung taba, matanggal sa corned beef at ang matira yung laman lang. Ang balak ko, ipiprito ko to para maging super crispy. Sa isang maliit na kawali, painit po tayo ng apat na kutsara ng mantika. O, iprito nyo na.
I will stop now kasi tumitilansik. Pero nakita nyo, brown na siya. Look at this.
Transfer nyo sa tasa, lagyan nyo po ng paper towel para mawala yung excess oil, yung mantika. Oh, konting mantika ulit. Igisa nyo na po ang sibuyas at maraming kamatis. Lagyan na rin ng bawang. Luray-lurayin nyo po yung aromatics at lutuin nyo for five minutes hanggang lutong-luto na. Kalahating tasa ng chicken broth, isang kutsara ng sesame oil, tatlong kutsara ng toyo, at isang kutsarang cornstarch. Ilagay ang ilang piraso ng broccoli na hiniwa ng maliliit, sabawan ng konti ng chicken stock, takpan.
After a minute and a half, that's all. Using medium heat.
Ibuhos ng pampalapot. Haluin ng kaunti.
Para po lumapot ang sabaw. And this is the crispy corned beef. We will add it to the pan. You don't wanna mix this until you're ready to serve. Para crispy pa rin yung corned beef.
O magsaing na kayo, ito na ulam. Corned beef sa lata na may broccoli.
Kakaibang paandar naman po ang ginawa ko din niya sa ating turon. Imaiba naman at medyo gawing special, special na kaunti.
Konting cinnamon powder para may lasa. Kung may choice kayo sa asukal na pula, ang gamitin nyo is dark brown sugar. Tapos dagdagan nyo ng konting cinnamon powder, nakita nyo. Kaya special, may mani po. Okay, lagyan nyo ng mani. Tapos yung mani, tadtarin nyo. O paghaluin nyo na yung mani at saka yung dark brown sugar. Balatan nyo yung saba, hiwain nyo sa gitna at pagulungin nyo po sa mani at asukal. Masarap po ang combination ng saging at mani. Didikit yan! Kung ayaw nyo ituloy na turon, ganito na lang, i-freeze nyo muna bago nyo i-deep fry. Parang wala naman akong Pilipinong kilalang hindi marunong magbalot ng lumpia. O parang lumpia lang ang ibabalot natin pag gumawa kayo ng turon. Lagyan nyo ng tubig sa edge para mag-seal right away bago nyo iprito. I-freezer nyo muna ito pagkagawa nyo para po uh, stable and firm yung inyong um, turon bago natin iprito. Painit kayo ng maraming mantika dahil lubog dapat ang turon pag niluto nyo. <laughs> Alam nyo, nung bata ako, lumalaki ko sa Pasig, lagi ko nakikita yung kapitbahay namin nagtitinda ng banana cue o turon. <laughs> Nilalagyan niya ng ano, asukal na pula yung mantikang kumukulo habang niluluto niya yung turon. So, ginaya ko lang. <laughs> And right after frying, immediately roll it into your leftover peanuts and sugar combination. Pagulungin nyo na pong pagulungin dahil yung mainit na mantika will definitely stick into your peanuts and brown sugar. Palamigin nyo muna ng konti at hayaan yung mag-set yung mani at saka yung asukal na dumikit dun sa mainit na mantika. Tignan nyo, oh, sarap!
Ayos po ba ang minendal natin?
Oh, bukas po, bumalik po ulit kayo, manood kayo. Gagawa ulit tayo ng mga ulam na ganyan po kadaling uh, lutuin. Yun ang gusto nyo, di po ba? O, bukas, ganun ulit. <laughs> Ron Bilaro po.